Samantala, hinahamon ni Mayor Alice Guo ang ilang senador na patunayan ang mga akusasyon laban sa kanya sa gitna ng rebelasyon ni Senator Win Gatchalian tungkol sa umano'y totoong pagkakakilanlan ni Mayor Alice Guo. Nasa frontline ng balitang yan si Ria Fernandez.
Why don't you just present this in the proper forum so that we can answer squarely yung mga allegations? Oh, kasi ngayon, mahirap yung trial by publicity.
Yan ang hamon ng kampo ni suspended Mayor Alice Guo kay Senador Sherwin Gatchalian. Kahapon, inilabas ni Gatchalian ang umano'y totoong pagkakakilanlan ni Mayor Guo na si Guo Hua Ping. Sa passport kung saan may picture na kamukha ni Guo, makikita na ang pangalang nakalagay rito ay Guo Hua Ping. Nakasaad dyan na Fujian ang lugar ng kapanganakan ni Guo Hua Ping. Parehong probinsya sa China kung saan nagmula ang ama ng alkalde na si Guo Jianzhong o Angelito Guo.
Ako, malinaw na malinaw na si Guo Huaping ay si Mayor Alice Guo. Una, tingnan nyo lang yung picture ni Guo Huaping. No? Yung similarities hindi natin matatanggal eh. No? Talagang hawig na hawig at kamukhang kamukha niyo yung bata.
Base rin sa Special Investors Resident Visa Application ng Guo family, ang nakarehistrong ina ni Guo Huaping ay si Lin Wenyi. Si Lin Wenyi ang tinuturong ina ni Mayor Guo. Pero giit ng abogado ni Guo na si Attorney Stephen David, wala namang Chinese passport ang kanyang kliyente.
Nalaman sa passport na yan. Kasi, well, ako, naniniwala ako sa explanation niya. Number one, kung meron siyang Chinese passport, eh bakit sa mga Philippine passports niya, nag-a-apply siya ng Chinese visa? Kung nag-a-apply ka ng Chinese visa, illogical yon. Kasi bakit ka mag-a-apply ng Chinese visa kung meron kang Chinese passport? Tsaka hindi ka naman i-issuehan ng Chinese government ng Chinese visa kung alam nilang citizen ka nila.
Hindi po siya connected po sa Westars po.
Dagdag pa ni David, Philippine passport lang ang gamit ni Mayor Guo paalis at papasok ng Pilipinas.
Madam Chair, ito po, Roy Padiernos. Sino po si Roy Padiernos? Siya po yung
Tungkol naman sa umano'y totoong ina ni Guo na si Lin Wenyi,
Kung yun talaga hinahanap nila, yun talaga yung ipipresenta nila.
matatandaang sa mga papeles ng pamilya Guo mula sa Securities and Exchange Commission o SEC na nakuha ni Senator Risa Hontiveros, nakasaad na incorporator para sa QC Genetics si Lin Wenyi na isang Chinese national. Stockholder din siya para sa QJJ Slaughterhouse. Sa sulat ni Mayor Guo kay Hontiveros noong June 5, hindi niya itinangging kasosyo nila si Lin, pero hindi raw ito ang kanyang tunay na ina. Dahil dito, naniniwala si Gatchalian na mapapalakas lalo ang inihahandang quo warranto case ng Office of the Solicitor General para mapaalis sa pwesto si Guo. Nakatakda namang ituloy ng Senado ang pagdinig nito kaugnay ng katauhan ni Mayor Guo sa June 25.
Dito po sa Filipino
Nauna nang sinabi ng Solgen na tinitingnan na nila ang paghahain ng quo warranto petition para kwestiyonin ang pagiging alkalde ni Guo.
Madam Chair.
Sa ilalim kasi ng batas, kailangan Filipino citizen ang mga inihahalal na opisyal ng gobyerno.
In permit po makokonekta yung iba. Yung mga naitayo po nung una.
Sa ngayon, sinusuri pa ng OSG ang bagong ebidensyang pwedeng makatulong sa kanilang kaso.
Pero ayon kay Solgen Menardo Guevarra, hindi muna sila magbibigay ng anumang premature conclusion tungkol dito. Sabi naman ng kampo ni Guo, handa silang harapin ang mga alegasyon. Iginiit din ng alkalde na kung sino ang mag-akusa ay siya ang dapat magpatunay. Nagbabalita mula sa Frontline, Ria Fernandez, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.